Akala, akala ko i-offer mo yung baboy.
Yan. Ayan baboy. Ayan guys. <laughs> Ay, may mga baboy daw sila guys. <laughs> Yan yung mga unang sasalubong sa mga bisita rito.
Malayo yan.
Bago mapag-solid ko mamaya.
Pagod ah. <laughs>
Yun guys. Dito ngayon kami sa Mystical Cave.
Ah.
At kami sa pinakabundok.
Ayan guys.
Mga sana.
Tsaka nakakapagod talaga yung <laughs> lakaran. Ay, nakakahingal.
Ganda dito guys.
Ang, ang taas pala na itong hakbangin na to guys.
Sobrang taas. Wala pa kami sa one side.
Ah, umpisa pa lang ito, pagod ka na. Pero okay yun, enjoy. <laughs> Ang taas pa guys. Layo pa. Eh, ay, may mga magandang view pala rito eh. Ayan na. Hiningal na rin guys <laughs> isang kasama namin. Yan guys, malayo pa kami. Ha. Ito guys, konti na lang. Ha?
Konti na lang, bibigay na.
Oo. <laughs> Konti na lang guys. Ha? Pero okay dito. Kung ganitong malamig naman, okay lang. Pero wag mainit. Ah, mas mahihirapan tayo. Ayan guys, nandito tayo sa ibabaw.
Shout out!
Huh. Ta.
Doon po, akit pa dun oh.
Ah, grabe. Kaya pwede magpahiga dyan guys.
Pwede doon.
Yan.
Pwede doon kayo, Beng. Pwede dito.
Yan.
Init.
Yan guys, yung mystical cave. Ah. Ayan. May hagdanan pa rin dito guys. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong unahin namin dito. Ah, kapagod. Ayan guys, papasok na tayo sa mystical cave. Ah, stairs na naman guys.
Ayan, kakanto.
So, hindi talaga natin magpahinga ng konti bago tayo pumasok. Ah, sumasakit na ang ating mga tuhod. Ayan guys, kung mahina-hina ang tuhod nyo, need nyo talaga mag, ano, ah, ng rest. Ayan guys.
Pangatlo na.
Ayan.
Sikat.
Dami, ano?
Ah, tara, let's. Wow, malamig ah.
May tubig kasi sa loob yan.
Kaya naka-jacket ako eh.
Ayun.
Wala naman
Ayan yung Buddha Thailand.
Opo.
Ayun. Yung reflection ang titingnan natin.
Opo. Yun ang Nino.
Ayun, yung ano.
Ayun.
Ano yan?
Mm-hmm. Pwedeng pasample ang anino niya.
Yan. Ayun, the best yung ano niya.
Oo nga, mukhang ka.
Ah, ayan yung camel.
Opo.
Kasi nasa Mama Mary.
Tapos,
Pwede po dyan mag-wish for pregnant.
Ay, si ano.
ah, talaga?
Yung mga gusto pong mabuntis sa mga ano niya.
Um, ayun, oo.
Ito po si Jesus Christ. Ito po yung koronang tinik niya. Yan, yung paano na po yan. Tapos ito yung ulo, yung balbas, yung braso, yung kamay, yung tuhod, ito po, yung paa.
Ba't may ano, parang G?
Hindi po yan, Jane.
Kandila yun.
Kandila po.
Langya ka. <laughs> Altak may gin.
Tapos ito naman po yung gadasan. Ito po yung half ng mukha niya. Ito po yung mata. Ito po yung buhok niya. Yung braso. Yung kamay. Yung pinaka, hawak-hawak niya po yung pinaka susi ng langit.
Ayan.
Kaya,
Healing stone guys.
bali
Iba na yung ano.
Mm.
kaya po siya tinawag, tinawag na mystical cave kasi po sa dami ng gumaling dito at sa hiwagang nangyari.
Ah. Ah, talaga? At pero yung ano, ilawan?
Ito yan. Saan pa kayo dito?
Ayan.
Pwede naman. Tsaka po may mga, mga, mga mysterious kaya po siya tinawag na mystical cave.
Ah, talaga?
Opo. Pero yung makita.
Ayan guys, marami nang gumaling dito. Marami nang uh, natupad yung mga wish nila. Uh, dahil dyan sa paniniwalaang um, mysterious na stone. Ayan guys. Subukan natin guys. Ah.
Dito po nalagay ko yung may mga sakit kasi lang po tuwing tag-ulan lang siya nagkakaroon ng tubig.
Mm. Ayan guys, dito naman yung bathtub.
Ayan po, bathtub.
Ayan.
Pwede po kayo pumunta.
Ayan.
Kaso lang po dahan-dahan lang po kayo.
Ayan.
Malalim yung Kuya Ben.
Ay, hindi mababo lang. Naliligo yung mga uh, may sakit na mga naniniwalang gagaling sila once na lumublob sila dito sa bathtub.
So, available lang yan pag tagulan.
Kaya lang, ayan, ayan, uh, available lang siya pag tag-ulan.
Ayan. Yung tubig. Ayan, tumutulo. Pwede. Ayan.
Ayan guys, diyan gagaling yung tubig na pupuno sa bathtub.
Pag nilulunok daw yung nagkakaroon ng agimat.
Ayan. Ayan guys.
Kasi hindi tindalit mga
Babaw lang siya. Okay.
Dressing room.
Sige, pasok na, wala ka na.
So, may gumagapang.
Ayan siya guys, yung dressing room.
<laughs>
Ayun lang yun, ito yun.
Oo. <laughs> Tapos ang tagos rin natin. Ah, ito hanggang dito lang guys.
Eyo!
Ah!
Ayan guys.
Ay, no.
Pasok muna tayo dito sa, ano tayo? Dressing room.
Ah, sa dressing room.
Dressing room.
Ano bang ano dito?
May nagbibihis na babae.
Ayan guys.
Ah, yun.
Kasya nga tatlong tao.
Hindi, apat pa nga eh.
Apat. So, ayan.
Tatlo't kalahati. Sila yung kalahati.
Ang ganda ng loob, oh, may ano.
Guys, third floor pa lang ito. Ma may seventh floor pa sila rito.
Tapos ito naman po yung giant candle.
Dahil malaglag ka, malalim yan, ha?
Ito yung katawan. Yung pinakang apoy.
Ang giant candle.
Kung mapapansin niyo po may kandila, hindi po yan kandila. Ano lang po yan? Bato.
Ayan, ah.
Bayaan mo siya.
Ayan, mga kakanto, maraming bato dito.
Hmm.
So,
Tapos ito naman po yung aso tumukso kala Eva at Adan. Ito yung ulo, yung pinakang katawan.
ayan, galing.
Ito po sila Eva at Adan magkayakap, yung white po.
Asan yung snake?
Ayan, kayo.
Ito po, ito yung ulo,
Ganda na kayo, Ben.
Ah, oo.
pinakang katawan.
Mm.
Oo, mukhang ahas nga talaga.
Mm.
Mga ahas talaga dito.
Ah.
Yung pagkakakuha natin dito.
And guys, ah, dito sila kumukuha ng inumin nila.
So, yun na.
Ah, sa na- ah, nature yung ano niya.
Yung kanina po, di ba po may, may ano, balon mga ano.
Yan guys. Ito.
Yan. So, ito, ito na yun. Ito. Ayan.
Paulit lang. Ano nga na?
Ito po yung wishing heart. Pwede po dito mag-wish for love life. Ito po
Mm-mm.
Ayan, ayan.
yung puso ng babae, puso ng lalaki. Yakap lang po kayo sa dalawang puso.
Ha?
And,
Ayan. Tapak-tapak ko yun. Ayan.
ayan guys.
Ano yan?
Wedding bell po.
Wedding bell guys.
Bell ba yan?
Ayan. Ah.
Babe.
Pwede po dyan mag-wish kung gusto nyo ikasal or pagkatapos nyo ikasal. Tatapat lang po na magkayakap.
Ay, hindi na, hindi na kami magpapakasal.
Ito guys.
Ay, dami rin.
Ayan, Lucky Frog.
Pwede hawakan.
Pampaswerte.
Parang di
Pwede
Pwede po
frog eh.
hawakan.
hawakan, pwede po maglagay ng coins.
Pwede hawakan yan.
Opo.
Since wala akong coin, hawakan ko na lang.
Ayan guys.
Frog ba yan?
Pwede naman, pwede.
Mm.
Hawakan na lang.
Eh.
Yung palaka ng Chinese na may kagat na ganun.
<laughs> Mm-mm.
Parang hindi, parang hindi frog eh.
Palaka po yan, ano.
Ano?
Um, kampana.
Apo, kampana.
Eh.
Pwede niyo po i-try.
Yes, sound of bell or campana.
Sakit?
Ayan, guys.
Ah, sige, try mo nga, Well.
Nasa bahay ko yung karugtong niyan.
Mm. Ayan guys. Ganda.
Kaya po yan nabiyak kasi po may nag-ano dyan, yung ibang...
Uy, hindi ako ah.
Hindi, hindi.
Hindi pa, kaya po yan nabiyak kasi po may mga pumapasok na
Ah,
Tinitingas.
inaano po yung bato.
Souvenir.
Ginaganon.
ah pinagagano nila.
Kahit sino ba pwede pumasok dito?
Pero pumalas yun.
Oo.
Parang face tag eh.
Mm, ganda.
Ganda dito.
Pa, ano?
Ito po yung mini cave. Pwede po kayo mag-video. Ito po yung kapa.
Mother and ano?
Yung belong puti. Ito naman po yung ulo niya. Bali, kalong-kalong niya dyan naman po dyan si Jesus Christ. Nakaharap po siya sa atin. Ito yung ulo, yung pinakang katawan.
Mm.
Bali, dead end na po. Thank you po. Pwede po rin tara po.
Mm. Ayan. Ayan guys, medyo masikip. Ingat lang, ingat lang.
Yan, ilaw.
Wow.
Yun.
Medyo yuko tayo. Ah.
Meron siyang
May pangmaling ako.
Ah. Wow.
Ganda. Ganda ba?
Guys, ingat lang talaga rito pag nagpunta. Medyo madulas.
Oo nga naman.
Okay.
Meron dito.
Ganito na tayo guys.
Wala na po dyan.
Ayan guys.
Ayan. Ilaw natin.
Ang ganda ng mga ano, kumikinang na bato.
Sorry.
Yan. Tabi ka dyan.
Okay na po.
Ang ibibidyo, ako lang ano.
Ayan guys.
Ang ibibidyo natin yung ano, yung cave, hindi ikaw eh.
Dapat ako.
Wow, ganda.
<laughs>
Kaya mas maganda guys, pag punta kayo rito, may dala kayong sarili nyong flashlight.
Yung nga pala, meron pala tayo na ano.
Para mas ma-enjoy nyo guys.
Ang ganda dito.
Ganda.
Dito ako pinaka natawa eh, sa dulo na to eh.
<laughs>
Ang ganda niya tingnan sa video.
Ganda, oo. Mm, ganda.
Yan. Natatagong kayamanan ng Antipolo, Mystical Cave.
Ah.
Hindi na ako makakain.
Ayan, guys.
So,
Hindi ko siya makain. Hindi nga rin, hindi ako
kintab eh.
Asan?
makain.
Nagmask ka pa kasi.
Oo, tanggalin mo na kasi yan.
Uh, ganda guys.
Bakit?
Baka daw makita natin sa wish mo eh.
Kaya lang medyo nakaka-suffocate ng konti kung medyo mahina yung lungs nyo. Pero okay naman guys. Malamig din naman sa loob. Medyo makapal nga lang yung, ah, yung oxygen siguro
Diba?
Bawal po hawakan yan, kuya.
medyo kulang.
Yung makintab bawal.
Mm.
Opo.
Masisira kasi information niya.
Mm.
May tubig oh.
Wow, ganda.
Oh, wag. Term.
Mata-mata.
Mm-hmm.
Helmet.
Um. Yan ang guys ang iniinom nila dito. Iniipon nila.
Sayang yung ano, yung mga kanina.
Ayan. Kaya lang ingat lang guys pag nagpunta kayo rito. Medyo madulas. Dahil sa mga patak na nanggagaling sa mga bato sa itaas.
Baboy. Ganda oh. Tayo tayo. Ah, sa ilaw.
Yan guys. Ang ganda ng part na to. Wow. Ganda. Mm.
Yan. Good. Alam ko. Na. Hindi magpilaw kaya.
Mm.
Para maano natin yung loob.
Um, ayan.
Kasi hindi natin maiano kanina eh.
Para mas mana natin.
Mas mai-promote.
Mas makuna na maganda.
Hmm. Yun lang may vandal. Vandal oh. Yun oh. Tapos pangalan.
Ah, yun nga lang guys, kung minsan yung mga pumapasok rito, eh, naglalagay sila ng kung ano-ano, gaya ng pagbabandal yan guys. Yan lang nakakalungkot.
So, dapat pagka pumunta kayo sa isang lugar is panatiliin nyo yung kalinisan niya tsaka syempre i-preserve natin yung kagandahan.
Yan.
Hindi yung pag nagandahan tayo, sinusulat natin yung pangalan natin.
Na.
Guys, pero bawal silang hawakan dahil sa acid na, na nagmumula sa kamay natin
Ito, nagpo-form pa lang kayo rin. Ayan.
na maaaring maik-, uh, ikasira ng itong rock formation na to.
Ayan. Nagpo-form pa lang yung rock formation niya. Ayan.
Ayan guys, nag-form pa lang siya.
So, ang ganda.
Ang ganda.
Ayan. Ayan. Tapos yung tubig, pwede nyo tikman yan, iniinom nila yan.
Hmm.
Ito. Kaso nangangalay na ako.
Ayan guys. Ayan, nag-form pa lang siya. Hahaba siya at kakapal. Ayan guys.
Ayan.
Ang ganda.
Mga ilang years pa magko-close na tong kuwebang to sa ano, magdidikit na yun eh.
Mm.
Para siyang falls. Twin falls. Good.
Okay.
Teka lang, sama.
Sige po.
Kinuha namin mabuti para ano. So, mas maganda yata ang konti lang ilaw nito isa. Yan, para kumintab siya.
Ano?
Sige lang, okay lang. Para ano, ma-focus namin dun sa camera mismo. Pinapakita namin kasi yung buong cave.
Ano po?
Para maengganyo silang ano, pumunta. Ayan. Boboy, sober ko na lang ibang sinabi mo. Agimat. Yan.
Hindi ko nagpakita.
Okay.
Okay.
Mga ilang taon tingin mo?
Baka nga si Sam yung feeling ko eh.
Siya yun? Ah, babae rin ba?
Oh, babae din.
Baka siya. Pero matagal ka na tour guide dito. Sabi bago ka lang, no?
Hindi. Taga dito yan eh. Yung loko ka lang na sa
So ayan guys, yung pababa.
Baka bisita lang kami.
Ah, kaya lang medyo ah, susunod natin babalikan dahil medyo gagabihin na tayo pagka tinry pa natin. Dahil dito pa lang gumugol na tayo ng inabot na rin kami ng mga isang oras guys. Kaya abutan namin ng gabi sa daan. So, mm, uh, akit pa kami sa taas.
Eh, akit pa tayo dun sa taas, sa bundok.
So, um, kulang na kulang yung oras guys. Uh, abangan nyo lang susunod namin vlog.